Yes, nasa taas na ako. Napakalamig. Napakataas. So, andito na tayo. Sa taas. Kaso wala magpipicture, mag-isa lang. Bari-bari apo. Baka may matanda din. Paano ba sa English yun? Baka hindi makaintindi yung mga matatanda ng bari-bari apo dito. Excuse me, excuse me. Tabi-tabi po. Ayun pala. Tabi-tabi po. Excuse me, excuse me. <laughs> Para maintindihan. Ayan po, oh. Napakaganda ng view. Wag lang to kasi talo eh. You know. Napakaganda ho. Ayan po. Dito po yan sa Juneau, Alaska. Yun. Again, makiraan tayo sa matatanda at baka manuno. Tabi-tabi po. In English, excuse me, excuse me. <laughs> Yun. Sige ho. Ay mabu!